Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay San Pablo, Hagonoy, Bulacan, na kung saan makapanayam po natin ang butihing lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay San Pablo, Hagonoy, Bulacan, na si Iginagalang Punong Barangay, Kapitan Mario Mauga Vivas. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po. Magandang umaga po.
Okay, Kap, maitanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay San Pablo?
Sa ngayon po, eh, ayos naman po ang aming barangay. At maganda naman po ang nagiging ko ng aming barangay ngayon. Wala naman pong nagiging problema. Sa tulong din po ng aking mga kasama, mga kasangguni sa ano na nagkakatuwang-tuwang po kami.
Okay. Kap, maitanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang katahimikan sa ating barangay for the peace and order?
Sa ngayon po, eh, okay naman po ano, hindi natin masasabing 100%, pero natutugay-gaya naman po namin bilang katuwang ang mga barangay tanod, kasama po namin ang kagawad ng peace and order at mga kagawad na dumuduty sa gabi. At napapanatili din po naman namin ang katahimikan dito sa aming barangay. Kung minsan talaga hindi rin po maiiwasan na mayroong konting nagiging problema, pero naayos naman po.
Okay. So dito naman po tayo, Kap, sa kalinisan.
Sa kalinisan naman po, ay patuloy naman po ang aming kuwan at sa ano nga po ng DILG, sa atas ng DILG na tuwing Sabado, eh, laging maglilinis at kuwan ay tinutugunan naman po namin. At meron naman po tayong mga eco aid na kumukuha ng ating mga basura at meron naman po tayong nakatoka na nagwawalis araw-araw.
Okay. So, Kap, maitanong ko lang po, for the 100 days o sa ilang buwan natin pagseserbisyo sa ating barangay, ano na po ang ating mga natutukan for accomplishment sa ating barangay sa ngayon?
Eh, ang mga nagawa na po natin, may nagawa na po tayong mga pathways na eh, kagaya po nung sinabi namin nung kami ay nangangampanya na aming gagawain at yun po ay naumpisa na namin ng painot-inot o paisa-isa. At yun naman po ay makukuha na namin lahat, malalagyan ng pathway yung aming mga purok na nasasakupan dito sa Barangay San Pablo. At tuloy-tuloy naman po yung aming pagsiserbisyo. Yung sa 100 days po naming panunungkulan, eh, naging masaya, naging ko naman po at ang aking mga kasama sa barangay, mga kasangguni, ay nagkakaroon po kami ng pagkakaunawaan at pagkakaisa.
Okay. Kap, kumpara sa inyo bilang ating ama ng barangay, ano po ang dapat tutukan o bigyan pang priority dito sa Barangay San Pablo sa ngayon?
Ang talaga pong priority namin dito ay ang unang-una yung peace and order na kinakailangan talaga namin bigyan ng pansin. Tapos, <clears throat> yun nga pong sa mga minor de edad na mga gumagala, na kagaya nga po minsan, hindi natin maiiwasan yung mga kabataan talaga ngayon, eh, iba ang ano, iba ang takbo ng kanilang mga damdamin.
Opo.
At isa pa nga sa Sa kalinisan po, yan din po ang aming <clears throat> tinututukan para nga po maipakita rin namin sa mga kabarangay na talagang kinakailangan lagi malinis ang barangay, lagi malinis ang ating kakalsadahan. At yun naman po ang ating mga kasama sa barangay sa pagbibigay ng serbisyo dito sa loob, eh, talaga pong masaya yung ano nila pag sila pumasok na sasalubungin sila ng may ngiti, lalabas sila ng may ngiti.
Okay. Kap, mensahe na lang, Kap, o panawagan sa ating mga minamahal na kabarangay, Kap, na sila ay patuloy na sumusunod sa inyong mga magandang batas na pinapatupad dito sa ating Barangay San Pablo.
Oh, ang hiling ko lang po sa aking mga kabarangay, yung magkatulong-tulong tayo, magkaisa, at kung ano man po yung magiging ano namin para sa inyo, eh sigurado makakarating sa aking mga kabarangay.
Okay. So mensahe nyo rin po, Kap, sa inyong mga barangay kagawad at sa ating mga, ay, ibig sabihin, naglilingkod sa ating mga kabarangay o barangay kawani sa ating Barangay San Pablo.
Sa akin po mga kasamang mga kasangguni, kagawad, tayo po sana ay magkasama-sama, magkatulong-tulong para sa kaiunlad ng ating barangay. At doon naman po sa aking mga worker ng barangay, Mother Leader, NNMB Tech o mga barangay tanod, Justice, BHW, na sana po ay lagi kayong nakasuporta sa hangarin ng barangay para po sa kaiunlad at kagaganda ng ating barangay.
Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay San Pablo, Hagonoy, Bulacan, na ayon po kay Kap, pagkakaisa para manatili po ang magandang samahan at pagsiserbisyo. Magandang araw po, mga kaparehas. Sa kapanayan po natin ngayon ang butihing lingkod po ng barangay, Kapitan Mario Maoga Vivas, ang ating butihing punong barangay dito sa Barangay San Pablo, Hagonoy, Bulacan. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap, in your family. God bless us all. Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
Salamat po.